Unom katuig ang milabay apan presko pagihapon sa panumduman sa Sequentay City anyos nga si Raquel Lopez ang linuog nga pagpatay sa iyang anak nga si Rabi Lopez. Giingong si Rabi, usa lamang sa libuan ka sa extrajudicial killing kon EJK sa War on Drugs ubos sa administrasyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Oktobre ni atong tuig 2018, natukaw ang pagkatulog ni Raquel sa dihang nakadungog og tulo ka sa pusil sa Barangay Ermita sa Dakbayan sa Sugbo apan wa niya damha nga iyang anak na diay ang nahagba patay ni atong Higayuna. Tinan na akong minatay, nagligiligi sa gawa sa ito, pagkitaba, pagkitaba na akong patay nakong akong anak. Moto, pag naong ganabo, pag naong ganabo, wala man diha akong anak. Wala na diha akong anak, hindi naman sa morgi. Nagkanayon si Raquel, nga ni buhi pa si Rabi na narbaho kiniisip usa ka wire technician o gadunay gipadako nga duha ka anak nga karon ana ana sa grade 9 o grade 3. Miangkon siya nga kaniadto tigamita ng iyang anak og giligang nga drogas apan dili kini igong rason sa pagkutlo diretso sa kinabuhi ni ini. Kutlan ko kay ganun, ma makita mo, karo, ma taw pa nimo karon mam mam nga si akong anak mam ma Luhay tau kay mga anak duha ma'am. Gawas ni Lopez, pipilasab sa mga pamilya dinhi sa Sugbo nga nabiktima sa EJK, red tagging ug mga nahimong collateral damage sa war on drugs ang nipadayag sa ilang kasagmuyo pagkamatay sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga walay gisunod nga due process. Gikan man ra, gikan to preso mga 13 years siya sa Manila. Pagkuli niya, nagsuti so na siya nga pakinan si Guberno. Ihitag ko, notorious recruiters sa NPE, hindi ito. Napreso na ni sa Mandawi City Jail, pero gipatay. Ang ako lang kuwanan nasa solo ng ipatay pa mm -hmm. Atul sa pagdakop kan Duterte kagahapon adlaw Marso 11 kahupay maui gibati sa mga pamilya sa EJK victims apan grabing kasubo sa mga loyal supporters sa kanhi presidente human sa pagbuto sa balita sa pagdakop kang presidente or kanhi presidente Rodrigo Roa Duterte uh, daling nagtapok ang mga progresibong grupo sa Sugbo dinhi sa Fuente Osmeña Rotonda pagpadayag sa ilang pagsuporta sa maong kalambuan Hustisya alang sa mga biktima sa extrajudicial killings, maoy singgit sa maong mga grupo gibutyag ni Jaime paglinawan sa bayan Central Visayas nga panghinaot nila nga mula hutay ra ang pag-turnover kang Duterte sa International Criminal Court kon ICC ug unta mo atubang ug manubagsab ang ubang mga individual nga nalambigit sa war on drugs among tan pa ni pagkakaron uh, layo pa gyud kini kaning awaya no sa para sa nagduso sa tinuod gyud nga pagkabos sa tinuod gyud nga ofisya alang sa biktima sa extrajudicial killings apan alang sa mga pro-Duterte groups dinhi di sa Sugbo dili makatarunganon ang pagdakop sa kanhi presidente Gani nagpahigayon og candlelight ceremony og vigil sa Plaza Independencia sa Dakbayan sa Sugbo ang maong grupo. Si Nancy Tapulada, usa ka loyalista ni Duterte, wala nakapugong sa iyang pagkaemosyonal sa mga panhitabo. Sakit ka ayo paminawon, sakit ka ayo tutawon nga grabe na ka ayo, ilang gibuhat. Grabe jud dili na jud Tsuko na jud mga taga mga taga mga, mga Cebuano di na jud na maayo inyong gibuhat sobrana kot <laughs> nya ya gini lag tarung proses dili kay ingon anak na lang jud ilang buhaton sobrana ang atong mga military ang naa sa gobyerno nganong ingon anak man nganong buta man sila sa kamatuoran dapat fair lang Samtang personal nga nangulo sa candlelight ceremony og vigil si Cebu Gubernatorial Aspirant Pamela Bariquatro o giyahang running mate nga si Vice Gubernatorial Aspirant Lito Ruiz. Kahinumduman nga si Bariquatro o Ruiz, mga political aspirant, nga midagan ubo sa Partido Demokratiko Pilipino. Came and then we, all we have to express our sadness for what's going on in the country right now, the disregard for human rights, there's no warrant of arrest, and they're bringing Tatay Digong out of the country. Sa pagkutlo ni Ining Balita, paingon na si Rodrigo Duterte sa The Netherlands. Aron mo atubang sa mga kaso, bato kaniya. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.